A day in my life dito sa New Zealand. For today's video mga guys, samahan nyo kaming mamasyal dito sa napakagandang tanawin ng New Zealand. So pupunta nga pala kami dito sa Dannevirke or capital town, capital town ng mga mansanas or mga prutas dito sa Dannevirke. So dumaan nga kami dito sa Napier. Ito pala yung dinaanan naming mga turbine. So yung mga turba, turbine na nakikita nyo, yung malalaking ilisi dyan sa bundok, yan pala yung pinagkukuhanan ng kuryente na supply dito sa New Zealand. So dyan sila kumukuha ng mga kuryente para papunta sa kanilang mga bahay dito. So yan nga guys, napakaraming mga baka din dito sa New Zealand. At yan nga yung nakikita nyong mga mga damo dyan is talagang napaka-importante talaga sa kanila yung mga damo. Pag panahon kasi ng summer ay talagang hinaharbis nila yung damo or dinidiligan nila yung damo para may ma-stock sila pagdating ng winter. So yan nga guys, yung mga kabundukan is marami palang mga tupa dyan at mga baka. So parang ngang pag nakita mo yung mga bundok nila dito ay la- laging may nagka-cut grass or cut grassing yung mga tractor kasi nga hinaharvest nila yung mga damo. So napaka-importante talaga dito yung mga damo na ini-stock nila pagdating sa winter at binabalot pala nila yan ng mga plastic na malalaki tas ginawang parang bundle ng damo. So andito na nga kami, pumunta nga kami dito sa galaan ng napaka taas na bundok. Parang ang kung sa atin may Cebu na galaan yung nasa tuktok ng bundok, dito naman pala sa New Zealand meron din silang ganon. So ito nga pala yung tourist spot na pwede mong puntahan dito sa Napier or ayan nga yung sa Napier or Dannevirke ba yan. So basta pumunta kami dyan guys. So libre lang pala yung pumunta dyan, walang bayad. So libre lang lahat yung galaan dito, maliban na lang sa mga private na lugar. So marami ding mga tao na pumupunta dito at kasi makikita mo talaga yung mga tanawin sa baba, yung mga view, yung town, makikita mo yung town, yung mga bundok. Tapos dumaan nga kami dyan sa bangin. Napaka ano yung daan dyan, parang iisang kotse lang yung, napakaliit pala yung kalsada, parang mahirap yung dalawang kotse na sabay. So dahan-dahan lang talaga kaming umakyat, tapos dahan-dahan din kaming bumaba. So napaka taas yung bundok na pinuntahan namin. So makikita mo talaga yung view sa baba at saka yung ilog dyan. Makikita mo, ayan, yung mga kabundukan. Tapos may mga tao din pala dito nagparachute. Tapos may dala-dala silang parachute kasi nga dyan sa pinakataas ng bundok, dyan sila magpaparachute. Tapos pupunta sila doon sa mga mababang bundok. So yan nga guys, marami ding tao ngayon. Tapos napakahangin nga dito yung mga napakahangin nga ngayon dito sa taas kami ng bundok guys, no? Dito napakainit nga dyan time kasi one P M ng tanghaling tapat kami dumating dito. So napakainit nga ng araw kasi nga summer at saka yung init dito guys, no, napakasakit sa balat pero hindi mo mapipil yung init kasi nga mahangin. Tapos yung hangin nito ay napakalamig yung hangin nila, parang may aircon. So pero yung ano naman, sinag ng araw ay masakit sa balat, napakainit. Parang times two yung init dyan or ganyan sa Pinas. So yan ang, yan na nga guys, makikita mo talaga yung view sa baba. So nasa pinakataas kami ng tuktok. So pababa na nga kami. Makikita mo din yung kalsada dyan na pa-letter S talaga siya. Tapos makikita mo talaga yung pag bababa ka na, makikita mo yung bangin or yung ano sa baba. So nakakatakot talaga, talaga pag nakikita mo yung view sa baba. So parang akong naiihi or yung talampakan ng paa ko parang ang nangangati guys. Kasi nga makikita mo talaga sa gilid ng kalsada at yan lang talaga yung parang ano niya dyan sa gilid yung kahoy na yan guys. Parang nakakatakot talaga siya tingnan. Kasi maliit lang din yung kalsada pa. Tapos pakurbada-kurbada pa yung kalsada, naka-letter S pa. Ayan, sa gilid nga kami ng bundok dumadaan guys. So napakalalim. Pag tingnan mo sa baba, yung view sa baba, napakalalim talaga. Siguro sabi ko pag nahulog yung sasakyan dito, wala talagang survive kasi nga napakalalim, napakabangin tingnan. Nasa taas kami ng bundok. Pero pal- ito pala yung ginalaan namin na free lang. Libre lang talaga yung galaan dito sa New Zealand. So ito yung kagandahan dito sa New Zealand kasi pag gala-, gagala ka sa mga tourist spot ay libre lang. Wala ka talagang binabayad. So yan lang guys, yung gasolina lang pag pupunta ka dyan. Libre lang.
Libre lang yung galaan. Pero yun lang nga guys, ang gasolina, pag gagala ka, syempre magpagasolina ka sa sasakyan mo. Tapos mahal naman talaga yung gasolina din dito. So yan nga guys, ang kagandahan dito sa New Zealand guys, pag mag-enjoy ka, gagala ka, yun nga ay libre lang lahat yung mga tourist spot dito. Maliban na lang sa mga private na galaan dito. So ayan guys, na-enjoy namin yung view dito sa taas. Ang dami ding mga tao na gumala dito kasi nga Sabado, tapos kadalasan kasi dito pag Sabado walang pasok. So yung mga tao nag-i-enjoy talaga sila kasama ang kanilang pamilya.
Hi guys, nandito kami ngayon sa beach.
At ito naman yung isang galaan dito sa New Zealand na nasa beach.
New Zealand Beach.
Ayan guys, para siyang park. Tapos yung gilid ng beach, yung I mean, I mean dyan sa seaside na yan, may mga cottage at mga lamisa dyan sa gilid. Tapos yung punong kahoy guys, ang ganda ng mga punong kahoy dito. Kasi nga pagdating talaga ng mga season nila, yung season na for example summer, may mga kahoy din na namumulaklak ng summer. Pagdating naman ng spring, may mga mga kahoy din na namumulaklak sa spring at saka sa autumn. So ayan guys, napakahangin din dito at napakaganda mag mag mag, mag mamasyal dyan sa tabing ilog kasi nga napakahangin at hindi mo talaga mapipil yung init or sinag ng araw kasi nga yung hangin naman ay malamig sa balat. So ayan nga guys, pero yung init pag summer dito sa New Zealand, nakaka-sunburn ng balat. So kailangan mo talaga, talaga gumamit ng sombrero or sunblock kasi para hindi ka mag-sunburn. So ito nga yung pasyalan dito guys, para din siyang park, yung sa gilid ng ano, dagat. Pero yung dagat guys, parang ang lakas ng current. Yung alon niya napakalakas, yung parang hinihila ka pa balik, napakadelikadong mag-swimming dyan. Kaya wala ka talagang nakikita nagsiswimming swimming dyan guys kasi nga delikado yung current ng dagat dito, hinihila ka nilang pabalik pat papunta sa malalim. So ayan nga guys, yung mga tao dito ay gumagala lang sila dyan sa tabing beach or naglalakad-lakad lang sila, pero wala talaga may, kaming nakikita na nag naliligo kasi nga parang malakas yung current. Delikado kasi, delikado kasi yung yung malakas yung current sa sa ano guys, sa tubig kasi nga nakakamatay yun, hinihila ka pa papuntang ilalim. Ayun. So yan nga guys, nag ano kami dyan, huminto kami dito kasi nga nagmasid-masid kami dito at dito na rin kami nag-lunch. So pagkatapos nga dito guys, dumaan nga kami doon sa prutas or prutasan, yung mga taniman ng mga apple or mga nectarine. Kasi nga season nga ngayon ng mga prutas, especially yung mga apple. Kasi nga yung mga apple dito, ang dami talagang mga variety ng apple, saka nectarine, ganun. So yun nga guys, dadaan kami mamaya doon pag uwi namin. Tapos ayun, saka na kami uwi. So nag-enjoy talaga ako dito sa, sa beach. Kasi napakahangin at hindi naman masyadong mainit guys. Kasi nga mahangin nga yung paligid at saka malamig yung hangin. Parang may aircon. Para kang inairconan or parang nasa loob ka lang ng mall. Pero yung ano naman ang sinag ng araw ay nakakapasok. Pero ayan na nga guys, pauwi na nga kami. Nakikita nga namin yung mga apple tree. Maliliit lang pala yung mga apple tree dito. Pwede mo lang siyang pitasin kahit hindi ka na nakaakyat kasi nga napaka-dwarf talaga yung mga apple dito. At yung mga apple pala dito ay talagang nila, talaga naman nilang pinupruning talaga nila para hindi masyadong lalaki. So yan nga guys, napaka